Hello guys! Panibagong reaction po magmula sa Team Ruellipat kay Idol Raffy Tulfo. Guys, pakiusap naman sa mga hindi pa po nakadikit, nakasubscribe kay Sir Ruellipat, pasuyo naman po, suportahan po natin ang taong walang pinipiling tinutulungan, ang taong makadiyos, nagsisilbi sa kapwa at sa lahat. Wala, hindi na ka magdadalawang isip at talagang siya ay tutulong. Pasuyong pasuportahan po Ruellipat sa YouTube at kasama na po ang kanyang miyembro. Guys, kukunti lang po kami. Nasa 14 katao lang ang Team Ruellipat. So, God bless!
Tatapatan ko ito. Yun. Now, may bangko po dyan sa tabi. Sasamahan namin kayo, kayo po mismo magpapalit. Tapos bibigay ko po sa inyo yung 38,500 ko para doble yung pera nyo dyan.
Okay po, sir.
Okay. Akala niyo, sir. <laughs> Ayan, sir, ha, tinapatan ko yung pera nyo. Ano sabi niyo?
Salamat po, sir, Senator.
Mas lalo ako magpapasalamat sa inyo. Napakabuti niyo po, sir. Sana po dumami pa inyong grupo. Sana po palagi kayo patnubayan ng Poong Maykapal. Sana bigyan kayo lagi ng magandang kalusugan para mas marami pa kayo matulungan. Salamat, sir. Ako po sumasaludo sa inyo, sir.
Din po sa inyo, sir. Marami po kayong natulungan na OFW bilang ganti. Ito po, tumutulong kami sa inyong programa.
Ito naman, Representative, ma'am. Salamat, ma'am, ha, sa pagpunta at ito, napasaya niyo si tita. Although siya, maring nahirapan pa siya muna ma-process.
Okay, magandang buhay po sa ating lahat. This is G Franco Vlog na bumabati ng magandang buhay kahit alam na nating mahirap ang buhay. Ayan guys. Shout out sa Team Ruellipat at sa buong miyembro ng Team Ruellipat. Shout out kay Idol Raffy Tulfo na talagang napakalaking tulong ang naibigay sa ating mga kababayan. At yan po ay ating matutunghayan sa araw na ito, sa video na ito. So, pagpatuloy po natin. Shout out kay Ma'am Luz Lipat Official. Ayan, at sa buong family Lipat. God bless po at maraming salamat sa walang sawang suporta kay Sir Ruellipat sa inyong haligi ng tahanan at sa inyong mga anak. Maraming maraming salamat po. Ayan guys, hindi po natin kaakalain na isa sa ating team ang mafe-feature kay Idol Raffy Tulfo. Yun po ang Team Ruellipat na nag-donate ng halagang $700 Sa isang batang may kapansanan, may sakit. Si Cassandra guys ay normal na bata, nag-aaral. Pero sa kasamaang palad po, siya po ay naaksidente, nabagok ang ulo at hinimatay ng 30 minutes. At doon po ay unti-unti na nagbago ang kanyang buhay. Napakakawawa po ang nangyari. Siya po ay panganay at inaasahan na makatapos sa pag-aaral. Pero yun po ay ipinagkait ng tadhana nang siya ay maaksidente at mahimatay at ang kanyang pag-iisip ay tinamaan. Nauutal-utal po siyang magsalita, ang kanyang pag-iisip po ay mahina na rin sa ang kanyang memory. Kaya maswerte po ang Team Ruellipat at siya ang napili ni Idol Raffy Tulfo na matulungan. Talaga pong halos hindi namin alam kung paano ang pagpunas sa aming mga luha ng aming masaksihan ang interview portion. Kaya po, panoorin natin.
Karamdaman itong mga pangyari. Pero later on, maintindihan niya, pag gumaling na siya, itong napakalaking tulong na ibinigay po ng grupo ninyo. Ma'am, sasama namin kayo dun sa baba, tapos ibibigay sa iyo ng staff yung 38,500. Ibuo na natin 40,000 plus ito.
Okay po, sir. Thank you po.
Okay? And then, ano bang sakyan niyo papunta doon?
Airplane po, sir.
Plane ticket, sagot ko pa.
Okay, thank you. Salamat po, sir.
O, dalawang puwera pa itong pera, wag magalaw, pati yung pera ibibigay ko, hatid natin sila sa eroplano. Okay? And then, bigay mo yung cellphone number mo, Odette, kay tita para magtawagan kayo. And then, kunin mo yung pangalan ni Doc, yung telephone number ni Dr. Villamor, usap kayo kung ano maganda. Kahit pa 1 milyon yan, 2 milyon, meron man tayo sa budget sa Senate, guarantee letter, meron pa ACIS. So, kahit magkano po yan, meron po tayong bukod sa may personal budget ako, nandiyan po yung Senado. O, para naintindihan niya, okay, di ba? Gagaling ka na. O, thank you kay Lord.
Thank you, Lord.
Ayun. Eh, thank you ka dito, oh.
Thank you, sir.
You're welcome. Pagaling ka agad.
Okay po.
Yan.
Thank you, Tita April.
You're welcome.
And I know na gusto mo kong matulungan.
Sana gumaling ka.
Sir, maraming salamat po sa tulong mo, sir. Para mapagaling po yung pamangkin ko.
Welcome po kayo, ma'am. Welcome. Talagang tumutulong po kami sa mga katulad ng kapos sa palad.
Maraming salamat po talaga, <laughs> sir. Thank you po, sir. Diyos na bahala sa inyo, sir.
Oo nga po, sir.
Okay. Alam niyo po, Sir Idol, kayo po ang naging inspirasyon namin kasi lagi po kami nanonood ng inyong live. Nagsimula po kami noong si AJ na isang batang meron pong kapansanan sa tainga na kailangan ng ear surgery na kayo po ang nagsimulang tumulong.
Opo.
Mga 2 years ago po yun nangyari. So na-inspire po kami, bumuo po kami ng team at nang makatulong din po tayo sa mga kababayan natin.
Oh. Napakaganda po itong inyong gawain. Pagpalain po kayo ng pong Maykapal. Thank you po. Sinisiguro ko po sa inyo, Sir Ruel, Ma'am April, ito po ay makakatulong ng malaki sa mga taong
Opo.
Hi, Cassandra.
nangangailangan talaga.
Hi.
Ilan taon ka na?
15.
15. Nag-aaral ka pa?
Hindi na po.
Kailan ka huling pumasok sa eskwela?
Noong umuwi po ako.
Anong taon yon?
2023 po.
Eh, 2023 ngayon.
Wait lang ha.
Okay. May problema sa kanya. Yung doktor sa kanya. Anong ibig sabihin ng arteriovenous malfunction?
May ugat po kasi sa utak niya, nagkumpul-kumpul na po, naging bukol na.
Oh.
Tapos lumaki na daw, sabi ng doktor doon sa may gamma knife surgery, hindi na daw pwede i-gamma knife si Cassandra kasi baka daw lumala pa, mamaga daw yung AVM niya. Pinabalik kami doon sa Vicente Sotto, nakausap kasi mission na lang daw po si Cassandra.
Embolization. Pwede mo natin tawagin doktor para ma-explain sa atin ng doktor na mabuti para sa kaalaman na rin ng lahat kung ano itong AVM. Bago ito eh. Okay, at kung anong klaseng treatment ang dapat na she has to undergo, di ba? Anong klaseng gamutan, ano dapat kanyang kasamahan? Ruel, yung mga taga-US. Alam mo, napakapalad mo, unang-una meron kang tita na
Wait lang po ha. Masasabi ko lang po.
It's okay, naintindihan ko. Maaari may kinalaman sa kanyang sakit, may kinalaman sa kanyang karamdaman, kaya hirap siya magsalita.
Minsan nga kapag magsalita siya, hindi makaano yung boses niya. Hindi makabigkas.
Hirap siya.
Oo, hirap siya. Kapag gusto niya umihi.
Pero dati, nakapagsalita siyang diretso, mabilis.
Oo po.
Kailan pa ho ninyo nakita yung kanyang sakit, itong sakit niya ito?
Yung simula ano, nung nahulog po siya sa hagdan, tapos nabagok yung ulo niya, mga 30 minutes yata siguro bago siya gumising. Ayun po doon. Tapos hindi po siya pina-check up agad ng mama niya po.
Kailan po ito, tita?
Last year pa yata po.
Doon nag-umpisa.
Oo, doon.
Pero bago siya mahulog sa hagdan at nawala na malay, normal.
Hindi po siya ganyan. Oh, normal po yan. Hindi po siya ganyan. Yung pag-aral niya po ng grade 9, yung unang nakapansin lang po yung teacher niya. Daw siya tinatawag ng teacher niya para mag-answer, ano, hindi po siya sumasagot, lalong tulala lang po.
Oh, okay. So, pina-check nyo na sa doktor matapos na ma-observe nyo na iba na yung kinikilos niya.
Oh, pina-check siya doon sa ano, sa Dipolog, pina-CT scan po yung ulo niya. Sabi po doon may aneurysm daw po siya doon. Tapos pina-refer din siya sa Vicente Sotto, doon kasi may angiogram at saka MRI. Na pagkakita doon nila may AVM po siya, kaya po siya dinala dito sa ano, sa Maynila para ipagama knife sila na pabalikin lang po siya doon kasi si Dr. Villamor lang po daw ang may expert na sa endovascular para sa AVM niya po. Yun lang po ang sabi nila. Nabalik kami.
So, nag-usap na doktor sa doktor. Pero wala akong binigay sa inyo malinaw na paliwanag kung...
Opo. Wala po, yun lang po, embolization lang po daw.
Pero hindi sa inyo in-explain kung anong embolization.
Hindi po.
Okay.
Kasi sabi nung nakausap namin na nurse yata yun nga, sabi niya baka doon lang daw namin malalaman kung ano yung embolization.
Dr. Dominic Hamora, Consultant, Neuro Associate Professor, Neurosciences, UP-PGH. Doc, magandang hapon.
Sir, good afternoon po. Yes po.
Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Ang pasyente na ang diagnosis po ay arteriovenous malfunction o AVM.
Malformation.
Opo, anong ibig sabihin po nito, Doc?
Opo. Sa brain ba yung AVM?
Ang nangyari daw kasi, Doc, sabi nitong tita nandito, last year, nahulog daw sa hagdanan and then naging unconscious itong bata. She's 14 years old. And nung nagkamalay and then pagkalipas ng siguro after some time, nag-iba na ugali, iba na yung pagkikilos, at ngayon po hirap na siya makapagsalita and it takes her time bago siya makapagbigkas ng mga pananalita, yung kanyang symptoms. At may sinasabi po yung doktor dito, embolization.
Opo.
Anong ibig sabihin po ng embolization daw? Yun daw pong kailangan gawin.
So baka yung AVM nga nasa brain, ibig sabihin ng arteriovenous malformation, may abnormal na pagkumpul-kumpul ng ugat sa ulo, ng arteries tsaka ng vein.
Parang yung nagbuhol-buhol na lubid.
Mhm. Okay.
Oo. So, ang ibig sabihin nun, baka dumugo yun kasi nga pangit talaga yung walls ng AVM. Pwede talaga dumugo yun.
Mhm.
So, ang isang option dyan, o operahan, bubuksan, tatanggalin yung AVM, depende kung nasa ang area. Pero yung isang option para hindi buksan ng ulo, yung embolization na tinatawag. Ibig sabihin, parang yung ina-angiogram, di ba sa singit, lalagyan ng wire, ng catheter, tapos hahanapin yung ugat mismo sa ulo, lalagyan ng glue.
Opo. Mhm.
Yung parang yung AVM para mawala yung dugo sa loob, yung abnormal na tangle.
So ano pinaka-safe po procedure para gumaling po itong pasyente?
Ang pareho naman kasi may risk po.
So ayun guys, napanood po natin ang interview kay Cassandra ni Sir Raffy Tulfo at ang napakagandang balita po. Ang pera ng Team Ruellipat hindi lang po dinoble, triple ang ginawa ni Idol. At alam niyo po ba, sobra-sobra talaga ang tulong na bumuhos kay Cassandra. Pauwi po sa kanilang lugar ay si Raffy Tulfo na ang bibili ng ticket, bibilhan ng tricycle, brand new ang pamilya. At bibilhan na rin ng gamit, pangnegosyo ang kanyang nanay para po sa kanilang kinabukasan. At ipapagamot si Cassandra, mapapaoperahan siya, at may pag-asa po siyang gumaling ayon sa kanyang doktor. Kaya talagang blessings po talaga. Subaybayan po ninyo ang buhay ni Cassandra. Ang susunod na mga kabanata sa kanyang buhay, ang pagpapaopera sa kanya, at magiging matagumpay ba? Dahil ayon sa kanyang doktor ay talagang may pag-asa. Kaya guys, mula sa Team Ruellipat, ako po ay nagpapasalamat kay Idol Raffy Tulfo at sa lahat ng mga viewers na tumangkilik sa kanya. Maraming maraming salamat po. This is G. Franco Vlog from Reactionist of Kalingap. Maraming salamat Kuya Val Santos Matubang at patuloy na pagtulong at paglingap. Ma'am Luz Lipat Official at Sir Ruellipat at sa buong team Ruellipat, mabuhay po tayong lahat.